Ang ninety second sequence ni Victor Wembanyama laban sa Warriors ay makikita na taglay niya talaga ang isang pambihirang skill sa basketball sa kabila ng kanyang nipis at di normal na tangkad. Ang taong ito ay patuloy na gumagawa ng kahit isang bagay sa bawat laro na nag-iiwan sa iyo ng pagkalito o pagkamangha. Hindi ba sapat na ilagay ang taong ito sa kategorya ng pinakamahusay na mga prospect kailanman? Baka siya na ang pinakadakilang prospect kailanman. Siyempre, hindi pa rin tayo pwedeng pupunta doon. Eh, paano naman ang isang high school player na si LeBron James, kung gaano siya kagaling nung rookie time niya sa N B A? Ngunit kapansin-pansin ang mga bagay na ginagawa na ngayon ni Wembanyama, na siyang nagpapalawak sa ating mga iniisip sa basketball, kung ano pa ang kaya niyang gawin, at aasahan natin mula sa kanya. Halika, samahan mo ako sa paghihimay sa isang ninety segundong kahabaan laban sa Warriors noong Biyernes ng gabi, kung saan si Wembanyama ay isang seven four. Tumawid sa isang pull-up jumper, kumuha ng rebound, tinapos ang isang spin move, at ang isa, mula sa likod ng backboard, sa kahabaan ng baseline, hinaharangan ang three-point na pagtatangka ni Klay Thompson, at tinapos ang dunk sa kabilang dulo, at pinipigilan ang bawat galaw na sinusubukang gawin ni Andrew Wiggins, na nananatiling konektado sa kanya, habang sinusuri niya ang anumang space, bago ginawa ang kanyang jump shot, at mag-drill ng three-pointer sa kabilang dulo. Ganyan ang naging galawan ng isang Wembanyama laban sa subok ng Golden State Warriors ni Curry. Sa ilalim ng dalawang minuto, nag-flash si Wembanyama ng isang pakete ng husay at laki na malamang walang kapantay sa kasaysayan ng N B A. Siguro, para sa iba, maaaring sabihin na si Ralph Sampson, isa ding seven four, ay gumawa din ng ganitong uri noong siya ay pumasok sa liga noong unang bahagi ng nineteen eighties, kung saan nahahanap din niya ang paraan para baguhin ang laro. Pero, naiiba talaga ang skill set nitong si Wembanyama. Nakita natin kung paano ginamit ni Victor Wembanyama ang kanyang husay sa basketball sa isang laro laban sa Warriors. Ang kanyang kakayahang dumpensa, kumuha ng rebound, at mag-score ay talagang kamangha-mangha. Ikaw Kasuki, meron pa bang igagaling itong si Wembanyama? Kasama ang kanyang team na Spurs. Bakit nga ba malupit si Wembanyama? Anong sikreto sa likod ng kanyang husay? Comment mo lang sa box section ang inyong mga opinyon, at siguradong aking babasahin yan. Muli, maraming salamat, and God bless.